At ito na po ang ating finished products ng aking kinulob na manok.
So, eto na nga mga HubbyBees dahil nandito si Queen Bee. Yan, ang aking mother. Magpapaturo ako sa kanya ng bagong recipe. Kasi meron akong gustong pag-aralan na niluluto ni Mama, yung kinulob na manok.
Yes.
Yes, so magpe-prepare kami ngayong gabi pero bukas pa lulutuin. Pero yung preparation, kailangan ng i-marinate yung manok. Yung kinulob na manok, parang kalderetang manok na buo, di ba?
Oo, para lang kaldereta yun.
Pero buo yung manok.
Buo lang ang manok ko.
So pag-aralan natin kung paano gagawin ni Mama. And ayan, niready na ni Ate Rose bago kami umuwi ang ating manok kaya malambot na. Hinuhugasan lang ni Mama ng mabuti. So ang first step, imamarinade natin ang chicken. Gagamitin mo ang ingredients pinaprepare sa akin ni Mama ay syempre ang ating paboritong select soy sauce. Meron tayong pepper, Worcestershire sauce, at saka asin. So ano gagawin mo? Lalagyan mo? Tansya-tansya lang din, Ma?
Oo, lalagyan lang ng konting asin to pa.
Ano, tansya-tansya lang din, Ma?
Tansya-tansya lang.
Feeling method. O ayan, ang nanay ko. Diyan ko naman ang tansya-tansya. Next, lalagyan natin ng paminta. And next, Ma?
Konting Worcestershire.
Worcestershire. <laughs> And sabi ni Mama, mag-ready din daw ako ng bawang. Pitpitin ko daw ng mabuti. So sabi ni Mama, okay na daw to, guys. Ganyan lang daw pagpitpit ng bawang. I-massage na natin ang garlic sa chicken. And ilagay na natin sa ref. Marinade overnight para daw mas malasa at mas masarap. Okay, tapos na kami mag-marinade. So bukas na namin itutuloy ang pagluluto. So mag-start na kami ipagpatuloy ang pagluluto ng kinulob na chicken. Yan, tuturo na sa atin ni Queen Bee kung paano niya ginagawa. Let's go! At eto na, ready na ang aking mama para magluto ng kinulob na manok. Ma, ba't yan ang outfit mo?
Ay kasi ako, pagkatapos ko magluto, uuwi na ako ng Quezon.
Bakit uwi ka na?
Ay, tapos na yung ano ko dito eh.
Ang alin ang iyong agenda?
<laughs> Yes.
<laughs> Nakakaloka. Dito ka na lang matulog uli.
Ay, kasi bukas ako, magiging butido rin ako sa Quezon, sa Lucena.
Oh, tapos?
Ay, kailangan kong gawin din yung tomorrow morning.
Ito yung aming minarinade na manok kagabi. At ang una natin gagawing step ay ipiprito natin, ma.
Yes. Lalagyan na natin tong chicken.
Ay. Ay! Ay! Sa mga ilang minutong ipiprito, ma?
Mga 10 to 15 siguro.
Ano yan? Both sides na?
Kasi, oo, both sides.
10 to 15 minutes na prito.
Oo, dapat kasi medyo dapat mapula-pula siya ng konti.
Next step, magigisa daw si mama ng bawang, sibuyas at saka ng... After ng sibuyas, bawang, tomato sauce.
And konting tomato paste. Pampakulay daw yan. Maganda daw pagkulay. Ano ma? Next step, ano mang gagawin?
Ito yung pinagbabara ng chicken.
O, yung pinagbabara ng chicken, ihahalo natin sa tomato sauce at tomato paste na ginisa.
Yes. Oo.
Yan. Bango. And now, lalagyan naman daw ng hot water ni Mama. At syempre, huwag kalimutan tikman ang niluluto para...
Ma-adjust kung anong kulang.
Yan. Ano ma? Kulang.
Kulang sa <laughs> kulang na.
Kulang sa lasa.
Lagyan natin. Saan ang patis ito?
Yan, patis. Lalagyan ni Mama na ang patis. And then ano pa?
Lagyan natin ng konting Worcestershire.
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 <laughs> Okay, and now ilalagay na natin ang isang buong manok. Yan. Tapos, anong gagawin dyan?
Iintayin natin siyang utay-utay na lumambot at siya'y maluto.
So, low fire lang dapat.
Yes. Takpan na natin siya.
Ayan. Tapos, ilang oras lulutuin yan, ma? Ng low fire?
Low fire ay siguro mga 1 hour yan.
1 hour?
Ito ilalagay na natin itong lara. Itong pickles, lagay na rin natin. Lagyan natin. Lagyan natin ng isang pirasong chicken cubes. Sa lumapot na yung sabaw natin. O ito, ilagay na natin itong sausage. Durog siya.
Hala, ayan na yung ating ano, kinulob na manok. Ang bango.
Ito na ngayon. Hahanguin na natin ang ating kinulob na manok.
Ayan, luto na ang kinulob na manok. Kakain na kayo mamaya.
Ang ating pong pagkukulob ay, ano po, iba-iba ang version natin.
Oh, ayan. Ito yung version ni Mama.
At ito na po ang ating finished products ng aking kinulob na manok.
Ang bango! Yan ang aming dinner ngayon, guys. Super yummy. Thank you, Mama, for cooking!
You're welcome.
Yan, guys. Kung gusto nyo, gayahin nyo din. Sobrang bango, sobrang sarap. Ma, alis ka na?
Oo.
O siya, bye-bye. Thank you.
Uuwi na ako ng Quezon.
Quezon, ingat, bye-bye.
Lucena, pakis muna ako.
Bye-bye, ingat kayo. Hatid ka ni Bob doon. Bob, hatid mo na si Mama.
Anong ulam?
Dumating na si Lindy at si Hubby David. Go, kain na kayo. Niluto ni Mama. Kinulob na manok.
Ah, buo?
Super bango. Yes, buo siya. Marunong na ako magluto.
Bakit tinamad si Mama mag-chop?
Hindi, ganyan talaga ang luto niyan.
Kaloka.
Pwede naman i-chop para madali kainin.
Ma, tinamad ka daw lutuin.
Hindi, talaga niya ng version ko.
Oo. Okay, nakakain na ang team bahay plus Lindy. Si Lindy ay both team bahay at team building. Team building!
Balimbing yan si Balimbing yan si Lindy kasi team bahay, team building. Saan ba talaga?
Oo.
Saan mas gusto mo? Sa bahay o sa building?
Saan mo gusto, Lindy?
Pareho po.
Kung saan daw si Reynon.
Eme! Ini-eme mo ka. Ay, hello. Uy.
Yeah, ay.
Tikman na yan, oh. Si Ate so diet. Ah, diba?
Ay, sorry.
Tiya, kain na.
Bumibigat na po ako. Bumibigat. Ba't pala ako kain ako?
Hindi naman napayat ka na, Ate Ros, ha.
Ala, tumaba nga po ako, sir, eh.
Pero blooming, oh, diba? Pak. Tikman natin, Ros. Luto ni Queen Bee. Ano?
Lasang apritada po.
Parang siyang apritada na kaldereta actually.
Opo, sir.
Ano, Lindy, tinikman mo na. Ano lasa? Pasado?
Pasado po. Sarap.
Sarap. Luto ni Queen Bee yan. Si Queen Bee nagluto niyan.
Thank you po.
Diba?
Ako, tikman ko.
Ah, tikman mo.
Yung sabaw muna.
Apritada. Kaldereta.
Masarap. Sarap ng salsa.
Sarap, diba? Patuloy na ako magluto, gagayahin ko yan.